Ang mga paliparan ay higit pa sa mga gateway sa mga patutunguhan. Sila ang una at huling impresyon ng isang lugar. Sa Pilipinas, kung saan mahigit sa pitong libong mga isla ang nagtutuon sa kanilang kagandahan, kultura, at pakikipagsapalaran, ang mga paliparan ay may mahalagang papel sa pagkonekta sa mga manlalakbay sa lugar. Sa pamamagitan ng internasyonal na turismo na nagbabounce pabalik at domestic travel, ang mga paliparan ng bansa ay sumasailalim sa mga kahanga-hangang pag-upgrade sa disenyo, kapasidad, pagpapanatili, at kaginhawaan ng pasahero. Sampung nangungunang airport sa Mindanao. Sampu. Surigao Airport. Ang paliparan ay inuri bilang isang Class two Principal, Minor Domestic Airport ng Civil Aviation Authority ng Pilipinas, isang katawan ng kagawaran ng transportasyon na may pananagutan sa pagpapatakbo ng hindi lamang sa paliparan na ito kundi pati na rin sa lahat ng iba pang mga paliparan sa Pilipinas maliban sa mga pangunahing internasyonal na paliparan. Ang Department of Transportation, D O T R, ay nakatakdang mag-utos ng isang pag-aaral na posible para sa Surigao Airport Development Project para sa fifty-six point five three na milyong piso budget para sa bagong airport ng Surigao. Ang bagong Surigao Airport ay magiging isang hinihingi na proyekto, ayon sa Public-Private Partnership Center. Siyam. Cotabato Airport. Ang Cotabato Airport na kilala rin bilang Awang Airport, ay isang paliparan na nagsisilbi sa pangkalahatang lugar ng Cotabato City, North Cotabato, Maguindanao del Norte, at Maguindanao del Sur. Matatagpuan ito sa lalawigan ng Maguindanao del Norte at inuri bilang isang Class one Principal Major Domestic Airport ng Civil Aviation Authority ng Pilipinas. Ang paliparan ay ang ikadalawamput isa na pinakaabalang paliparan sa Pilipinas noong twenty twenty-one. Ang paliparan ay karaniwang ginagamit ng mga tao ng Cotabato City. Ayon sa Department of Transportation, D O T R, ang mga paliparan sa lungsod ng Cotabato ay sumasailalim ngayon sa rehabilitasyon at pagpapalawak. Kasama sa pag-aayos ang pagpapalawak ng paghinga ng runway at ang pag-upgrade ng mga pasilidad ng terminal para sa mga kakayahan sa night flight at isang mas mahusay at mas ligtas na karanasan para masiyahan ang mga pasahero. Walo. Bancasi Airport. Ang Bancasi Airport na kilala rin bilang Butuan Airport, ay isang paliparan na nagsisilbi sa pangkalahatang lugar ng Butuan at Agusan del Norte.
Ito lamang ang paliparan sa Agusan del Norte at ang pinakamalaking sa Caraga. Ang paliparan ay inuri bilang isang pangunahing domestic airport ng Civil Aviation Authority of the Philippines, isang katawan ng Kagawaran ng Transportasyon, D O T R, na may pananagutan sa pagpapatakbo ng hindi lamang sa paliparan na ito kundi sa lahat ng iba pang mga paliparan sa Pilipinas, maliban sa mga pangunahing internasyonal na paliparan. Noong July five, twenty twelve, inihayag ng Department of Transport and Communications, D O T C, ang paliparan ay nakatanggap ng forty-five point five na milyong piso upang may subsidyo ang pagpapalawak ng apron, ang pagpapabuti at pagpapalawak ng lugar ng paradahan ng sasakyan, ang pagtatayo ng isang sistema ng kanal, at ang pagtatayo ng konkretong block fence, na may pagbid na nakatakdang buksan sa mga kontratista, bilang isang bahagi ng isang proyekto ng three hundred three na milyong piso upang mapagbuti ang turismo sa bansa. Pito. Sibulan Airport. Ang paliparan ng Sibulan na kilala rin bilang Dumaguete Airport o Dumaguete Sibulan Airport, ay isang paliparan na nagsisilbi sa pangkalahatang lugar ng lungsod ng Dumaguete, na matatagpuan sa lalawigan ng Negros Oriental. Sinabi ng Department of Transportation, D O T R, noong twenty twenty-four na ang pagtatayo ng isang bago, moderno na Dumaguete Airport ay nagsimula upang mapaunlakan ang pagtaas ng bilang ng mga pasahero at pagbutihin ang koneksyon sa hangin sa Western Visayas. Ang bagong paliparan ng Dumaguete ay makakakita ng isang bagong tatak na landas, taxiway, mga gusali ng pasahero at kargamento, control tower, at iba't ibang mga pasilidad ng aeronautical. Kapag nakumpleto, ang regional na paliparan ay tataas ang kapasidad ng pasahero mula walong daang libo hanggang dalawang milyon taon-taon. Anim. Camiguin Airport. Ang paliparan ng Camiguin ay isang paliparan na naghahain sa pangkalahatang lugar ng Mambajao, na matatagpuan sa lalawigan. Ito ay ang tanging paliparan sa lalawigan ng Camiguin. Ang paliparan ay inuri bilang isang Class two Principal Airport ng Civil Aviation Authority ng Pilipinas. Ang paliparan ay may isang libo't apat na raang square meter na terminal ng pasahero na may kakayahang pangasiwaan ang dalawandaang mga pasahero ng sabay-sabay, o tatlondaang libong mga pasahero taon-taon. Ang mga manlalakbay ay mahahanap ang kanilang mga sarili na nasisiyahan sa isang hanay ng mga top-notch na pasilidad na magagamit sa loob ng lugar ng paliparan, lahat ay idinisenyo upang mapahusay ang pangkalahatang kaginhawaan. Ipinagmamalaki din ng paliparan na ito ang isang malawak na hanay ng mga natitirang pasilidad na idinisenyo upang mapagbuti ang pangkalahatang karanasan sa paglalakbay. Ang mga paradahan ay nagdaragdag ng isa pang antas ng kaginhawaan para sa mga pasahero.
lima. Sayak Airport. Ang Sayak Airport na karaniwang kilala bilang Siargao Airport, ay ang pangunahing paliparan na naghahain sa Siargao Island. Matatagpuan sa munisipalidad ng Del Carmen, Surigao del Norte, ang paliparan ay itinalaga bilang isang Class two Principal Minor Domestic Airport ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Ang Siargao Airport ay itinayo noong nineteen sixty-three ni Pangulong Diosdado Macapagal. Noong two thousand eight, sinimulan ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang programa ng Super Regions upang mapagbuti ang aktibidad sa pang-ekonomiya sa pamamagitan ng mga proyektong pang-imprastruktura. Ang orihinal na paliparan ay maaaring mapaunlakan ang mga eroplano ng labinsyam na seater mula sa Cebu. Ang paliparan ay na-renovate at na-upgrade sa kasalukuyang isang libo tatlong daan at apatnapu't pitong metro na landas na tumatanggap ng mas malaking sasakyang panghimpapawid na nagdadala ng higit sa pitumpung mga pasahero. Sa ilalim ni Pangulong Noynoy Aquino noong twenty thirteen, ang paliparan ay namoderno at pinalawak, na naging unang modernong pag-unlad sa Siargao. Ngayon ay magkaroon ng expansion at pagpapaganda ang Siargao Airport bilang isang international gateway na nagpapakita ng lumalaking kahalagahan ng Siargao Island na itinuturing na isa sa mga top tourist destinations sa buong bansa. apat. General Santos International Airport. Santos International Airport, na kilala rin bilang Tambler Airport at General Santos City Airport, ay isang kahaliling internasyonal na paliparan na matatagpuan sa lungsod ng General Santos, na naglilingkod sa mas malaking lugar ng Soccsksargen. Nakatayo sa Fatima, General Santos, ito ay isang malaking paliparan sa isla ng Mindanao at opisyal na inuri bilang isang international airport ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Noong nineteen ninety-three, ang paliparan, sa panahon na iyon, ay ang pinakamalaking paliparan sa Mindanao, na itinayong pangunahin sa isang pondo na ipinagkaloob ng United States government na nagkakahalaga ng forty-seven point six million dollars sa pamamagitan ng ahensya ng United States Agency for International Development. Ang unang internasyonal na chartered flight papunta sa General Santos International Airport ay ang dating Pangulong Fidel V. Ramos Homecoming mula sa isa sa kanyang pagbisita sa estado sa ibang bansa noong kalagitnaan ng nineteen nineties. Tatlo. Zamboanga International Airport. Ang airport ay ang pangunahing paliparan na naghahain sa lungsod ng Zamboanga. Matatagpuan sa isang dalawandaan at pitumpung ektaryang na site sa Barangay Canelar, Zamboanga City, ang paliparan ay ang third busiest airport ng Mindanao.
Sa kabila ng sinisingil bilang isang internasyonal na paliparan, ang paliparan ay opisyal na inuri bilang isang Class one Principal Domestic Airport ng Civil Aviation Authority ng Pilipinas. Ang airport ay may isang dalawang libo anim na raan at sampung metro pangunahing landas na may lapad na apatnapu't limang metro, na itinalaga bilang runway zero nine, dalawampu't pito. Ang paliparan, tulad ng lahat ng iba pang mga internasyonal na paliparan sa Pilipinas, ay may mga ilaw sa landas, na posible upang suportahan ang mga land landings. Ginagawa nitong posible ang dalawampu't apat na oras na operasyon sa paliparan. Ang paliparan ay may isang tatlong libo apat na raan at limampu't anim na square meter terminal, na idinisenyo ng isang arkitekto ng Mindanaoan na may tulong mula sa National Artist for Architecture. Ang terminal building ay may kapasidad na pitundaan at limampu na mga pasahero sa pre-departure at arrival areas. Dalawa. Laguindingan International Airport. Ang airport ay isang internasyonal na paliparan sa Hilagang Mindanao na nagsisilbi sa mga lungsod ng Cagayan de Oro, Iligan at Marawi, pati na rin ang mga lalawigan ng Misamis Oriental, Lanao del Norte at Bukidnon. Ang paliparan ay ang Mindanao's second busiest airport. Ang paliparan ay may seven thousand one hundred eighty-four square meter na gusali ng terminal ng pasahero na maaaring mapaunlakan ang one point six milyong mga pasahero sa isang taon. Ang paliparan ay maaaring mapaunlakan ang dalawang libong mga pasahero sa isang araw. Habang ang paliparan ay sinisingil bilang isang internasyonal na paliparan, ang airport ay inuri bilang isang Class one Principal Major Domestic Airport ng Civil Aviation Authority of the Philippines, isang katawan ng kagawaran ng transportasyon na responsable para sa pagpapatupad ng mga patakaran sa sibilyang aviation upang matiyak na ligtas, pang-ekonomiya at mahusay na paglalakbay sa hangin, at paghawak ng mga operasyon sa mga paliparan, maliban sa mga pangunahing internasyonal. Isa. Davao International Airport. Ang airport, na kilala din bilang Francisco Bangoy International Airport, ay ang pinakaabalang paliparan ng Mindanao at isang mahalagang connector para sa Southern Philippines. Sa pamamagitan ng isang pangunahing plano sa pagpapaunlad sa ilalim ng paraan, naghanda na maging isa sa pinakamahalagang hub ng aviation ng bansa. Ang airport na karaniwang kilala bilang Davao International Airport, ay ang punong paliparan na nagsisilbi sa Davao City sa Mindanao. Itinatag ito noong nineteen forty na may isang terminal na itinayo bilang mga kubo. Ang paliparan na ito ay may parehong domestic at international airlines, na naghahain sa rehiyon ng Davao del Sur. Ang airport ay may isang napakalaking terminal ng pasahero na nagtatampok ng isang disenyo ng arkitektura ng Malay.
Ang terminal na ito ay nagtataglay ng labing-apat na international at labing-apat na domestic check-in counter at apat na tulay ng jet ng pasahero. Bilang karagdagan, mayroon din itong dalawang arrival hall para sa mga domestic at international na pasahero. Bukod sa terminal ng pasahero, ito ay mayroon ding nakalaang terminal ng kargamento.